Hello everyone! Kamusta po kayong lahat? I hope ay nasa mabuti po kayong kalagayan. For today's mini vlog nga ay lumabas kami ng barko kasi nga nagkayayaan na naman ng aking mga kasama sa dining room team na maligo sa dagat. At ang pupuntahan naman namin ay ang pinakasikat na beach dito sa Bermuda Island. At syempre bago kami nakalabas ng barko ay nag-duty muna kami ng breakfast sa dining room. At dahil nga wala kaming duty ng lunch kaya may free time kami para makalabas at makaligo sa beach. At nang makalabas na nga kami ng barko ay halos kasabay na rin namin ang aming mga guests dito sa Celebrity Eclipse na lumabas kasi nga makikita nyo naman na maganda ang panahon. At syempre, shoutout na naman sa lahat ng hardworking Pinoy crew member dito sa katabi naming barko na Norwegian Joy. Binabati ko kayong lahat na Happy Seafarers Day. Mabuhay po tayong lahat na magiting na bayani ng ating bayan. At ito na nga, after na five minutes na paglalakad, narating na namin itong terminal ng bus. Bali, ito yung sasakyan namin papunta sa isa sa pinakasikat na beach dito sa Bermuda Island, ang Horseshoe Bay Resort. Bali, magiging seven dollars nga po ang aming pamasahe bawat isa. So tara na, samahan nyo na kaming maggala-gala. Let's go! At ito na nga, sasakay na nga kami ng bus. At syempre, shoutout sa lahat ng aking mga kasama from dining room team para maligo sa dagat. Let's get it on! Sheesh! At ito na nga mga idol, habang nasa biyahe kami, talagang mawawala ang stress mo kapag ganito ang nakikita mo. Tignan mo naman kung gaano kaganda ang Bermuda Island, lalo-lalo ang kanilang dagat. Napakalinis at ang tubig ay kulay asul. Grabe, talagang mapapawaw ang lahat sa ganda nito. At ito nga, habang nasa biyahe pa rin kami, nadaanan namin itong pinakasikat na five star private resort na pinupuntahan ng mga turista dito sa Bermuda, ang Princess Beach Club. Grabe, makikita nyo naman mula sa taas yung overlooking ng beach at hotel na napakaganda. Sabi ng mga local dito, dito daw nakatira yung prinsipe at prinsesa dito sa Bermuda. Mapapasana all ka na lang talaga. At buti na lang hindi masyadong traffic kaya after twenty minutes drive mula sa port ay narating na namin itong Horseshoe Beach Resort.
Yeah, they always look good. Yeah. Here we are.
Guys, when you come off, this is where you get yourself back, all right?
At mula bus stop, maglalakad lang kami ng five minutes para marating na namin ang malaparaisong ganda ng Horseshoe Bay Resort. At dito madadaanan mo na rin ang comfort at shower room kaya makakapagbanlaw ka ng maayos bago ka bumalik ng barko. Yan na, yan na oh! Woo! Todas! Woo!
Diwata Part, Diwata Part two.
Diwata to! Nasa tayo pesto dito?
Mukhang may tubig malaki sa tanan.
Alam na. At ito na nga mga idol, nakarating na kami mismo dito sa Horseshoe Beach. Shoutout ulit sa lahat ng aking mga kasama.
At dito nga makikita nyo na napakarami ng taong naliligo at nagsasambiting kasi nga patanghali na. At napakalawak din ng beach na ito at makikita nyo naman ang dagat na napakaganda at syempre ang white sand nito na pinong-pino. At sinasabi nila yung white sand daw ay nagiging kulay pink kapag nasikatan ng araw. Kaya sikat na sikat ang beach na ito dito sa Bermuda Island. At ito nga, nakahanap na rin kami ng peso ng aking mga kasama sa Gedli-Gedli.
Oh, shout out, shout out!
Shout out, shout out, shout out, shout out.
Woo!
Diwata, diwata!
Diwata, diwata, saan ka na? Woo!
At kahit nga medyo sa dulo na kami pumesto ng aking mga kasama kasi nga gusto namin na medyo malilim ng kaunti kasi nga may mga puno sa taas ng batuan, eh makikita nyo naman mga idol kung gaano kaganda talaga ang beach na ito dito sa Bermuda. At ito nga mga idol, pagkatapos namin magpahinga ng konti, it's time to ligo-ligo na. At dahil nga sa sobrang pino ng buhangin, eh naisipan ko ipahid sa aking buong katawan. Tingnan nyo naman.
Woo! Oh, welcome to my vlog! Woo!
At dito makikita nyo sa taas ng bundok ay may mga kabataan na sumusubok tumalon mula sa itaas papunta sa dagat. At dito rin sa kabilang bundok, ayan si Kuya tumalon, no? Grabe, napakatapang ni Kuya. At ito na nga, nagkayaya na kami ng aking mga kasama na maligo sa pinakabukana ng beach. Tara, samahan nyo kami maligo mga idol. At makikita nyo dito ang kabuuang laki ng beach na ito. Grabe, sobrang ganda talaga. Ayan oh, kitang-kita nyo naman mga idol kung gaano kaganda ang dagat. Ayan oh, blue blue. At sa kasamang palad nga mga ka-idol, nalaglag yung aking Insta three sixty sa dagat. Medyo matagal namin nahanap, sana okay pa siya. Yan, pinainitan ko muna.
Woo! Mayroon tayo backup, baka sakaling sira na yung ano, Insta. Woo!
Dito, dito, dito.
Wala na yung Insta! Wala na yung Insta, Diwata! Diwata! Wala na yung Insta!
Wala na yung isda, hindi wata. Nakarma.
Woo! Nawala na yung Insta!
Tao.
Oh. Kain na na! Ka
At dito mga idol, meron pa kaming kasamang taga-dining room na dumating. Ayan, shoutout kay Edmond, saka kay Almond, saka yung isa pang kasama nila na assistant waiter. Ayan. So tama-tama, kakain muna kami mga idol. At pagkatapos nga ng dalawang oras ni kasiyahan dito sa beach, nagkayayaan na kami ng aming mga kasama na bumalik ng barko para nga may pahinga naman ulit bago mag-duty ulit ng dinner sa dining room.
Laki ng tubig.
At ito nga mga idol, medyo may konting kasiyahan kami dito ng aking mga kasama. Panoorin nyo na lang.
Okay mo. One, two, three, four. Wala na music.
At ito na nga mga idol, kailangan na natin magpaalam sa napakagandang lugar na ito. Hanggang sa muling pagkikita, Horseshoe Beach Resort. At after nga ng twenty minutes ay mula sa Horseshoe Beach, eh narating na namin ng matiwasay itong Royal Naval Dockyard dito sa Bermuda Island. At makikita nyo ang aming barko na pinagtatrabahuan na beautiful Celebrity Eclipse Ship. At ito na nga mga idol, nakababa na kami ng bus at kaunting lakad na lang, eh papasok na naman kami ng barko. Ang sabi nga nila, my home away from home. Back to reality na naman tayo mga lodi. At syempre ako'y magpapaalam na. Maraming salamat sa inyong panonood. Till next vlog, stay safe always. Love you all. Mwah!